Yeah, reggae tayo nga, reggae, reggae. Yeah. Yeah. Dama ang hagod sa pagpasok ng usok sa aking lalamunan. Bogsa na naman. Dama ang hagod sa pagpasok ng usok sa aking lalamunan. Bogsa na naman. Akala ko nung simula hindi ko na matatakasan aking pagkabalisa. Agarang kong nalulunasan ng pasan, kalungkutan mag-isa, puti yung gulay na gisa sa bote na isa, kaya panay kami ha ha sa lote o sopa, palaging loaded sa gana. Kung san san ako dinadala, di pa rin nadadala. Napahipak at napabuga, napasarap sa paggagala. Kasi minahal na ang usok, minahan niya sa puso. Sa problema ito'y nagsasala, isang ginhawang nakakagalak, ako'y malayang nakakagalaw. Palagi merong matatanaw. <laughs> Yeah. Ang hagod sa pagpasok ng usok sa aking lalamunan. Bogsa na naman.